Magandang gabi everybody. Welcome to my vlog. Ako si Senyor Guapito Macabundol Jr. Ito ang aking postiso ng kidlat. Ipapakita ko kung gaano kalakas ang aking postiso ng kidlat. Ito ay bato na nakita pa na nakatusok sa kahoy na wasak. Kaya subukan natin sa ating mahiwagang posporo kung talagang sisindi nga ito, nalintik na ito. Pag hindi sumindi, ibig sabihin hindi siya postiso, retainer siya. Subukan na natin. Ito ang palito di posporo. Ah, puta, muntik na akong mapasok na hayop. O, di ba? Pustiso siya ng kidlat. Right. Yawa. Ulit. Kung hindi kayo naniniwala guys na ito ay pustiso nga, ay di retainer na lang to ng kidlat. Ito na naman na posporo. Ulitin natin. Sindihan natin sa makinis-kinis pa na pustiso ng kidlat. Palyado ang posporo. Oh, mainit. <laughs> Oh, di ba? Pustiso nga siya. Dalawang sindi pa. Aray. Tama na yan. Nga pala, Senyor Guapito Macabundol Jr., ang antingeros na kunwari mag-aanting, pero hindi naman.